Ang unang asawa ni Adan na wala sa Biblia. Kapag binanggit natin ang unang babae sa mundo, karamihan ay agad iniisip si Eba, ang ina ng lahat ng tao ayon sa Biblia.
Pero sa ilang sinaunang teksto at alamat ng Hudyo, may isa pang pangalan na lumilitaw bago pa man likhain si Eba.
Sa Biblia ngayon, walang mababasa tungkol sa babaeng ito. Ngunit, sa iba't ibang sinaunang aklat tulad ng Alphabet of Ben Sira at sa ilang bahagi ng Dead Sea Scrolls, particular sa Songs of the Sage, may pagbanggit sa kanya bilang isang nilalang o espiritu.
Sa mga tekstong ito, hindi na siya inilalarawan bilang tao, kundi isang mapanganib na demonyo na gumagala sa disyerto at nagpapahirap sa mga sanggol at buntis.
Ayon sa ilang Jewish folklore at kasulatan na di nasama sa Biblia, si Lilith ay nilikha kasabay ni Adan mula sa parehong lupa. Dahil pareho ang pinagmulan nila, naniniwala si Lilith na pantay lang sila.
Dito nagsimula ang alitan ayon sa alamat. Tumanggi siyang magpasakop kay Adan sa kanilang pagsasama. Pinili niyang umalis sa hardin ng Eden kaysa sumunod sa isang papel na hindi niya tinatanggap. May mga iskolar na nagsasabing maaaring simboliko ang pagkakalarawan kay Lilith. Sa halip na isang literal na unang asawa, siya raw ay representasyon ng mga babae na lumalaban sa lipunan na pinamumunuan ng mga lalaki.
Sa ibang interpretasyon, ginawa siyang halimbawa ng kaparusahan sa mga hindi sumusunod sa itinakdang papel ng babae noon.
Bakit wala siya sa Biblia? Malamang dahil ang mga aklat na may kwento niya ay hindi isinama sa canon. Ibig sabihin, hindi kinilala bilang opisyal na kasulatan.
Pinili ng mga maagang lider ng simbahan at ng mga rabay na itabi ang mga ito, marahil upang mapanatili ang isang mas malinaw at tuwid na naratibo na si Eba lamang ang babaeng nilikha para kay Adan.
Ngunit kahit wala sa Biblia, nanatiling buhay si Lilith sa iba't ibang kultura, mula sa sining at panitikan hanggang sa modernong pop culture. Para sa ilan, siya ay simbolo ng panganib at tukso. Para naman sa iba, siya ay simbolo ng kalayaan at pagtatanggol sa sariling dangal. Sa modernong panahon, ginagamit pa nga ng ilang feministang kilusan si Lilith bilang imahe ng babaeng matapang, malaya at handang lumaban para sa kanyang karapatan.
Ang kwento ni Lilith ay nagpapaalala sa atin na maraming bersyon ng kasaysayan at paniniwala ang umiiral, kahit pa hindi ito kasama sa mga aklat na kinikilala natin ngayon. At kung si Lilith nga ang unang asawa ni Adan, nananatili siyang isa sa pinakamisteryoso at kontrobersyal na tauhan sa mga sinaunang alamat. Pero heto ang mas nakakaintriga. Kahit tingnan mo siya bilang demonyo o bilang unang asawa, si Lilith ay parang salamin. Sa isang banda, sumisimbolo siya ng pride at rebelyon, yung tipong ayaw kong magpasakop. Pero sa kabila, refleksyon din siya ng pagkakapantay at kalayaan, ang boses ng mga babaeng ayaw ituring na second class.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.